Good morning mga guys. Nandito naman si Papa Lon sa Quirino Avenue dito sa Manila. Papunta tayo dito sa Phase 3 sang Dolomite, Dolomite Beach sa Manila Bay. Ayan oh, lalakad tayo. Ang dami mga dahon sang kahoy nagkakalaglagan. Ayan, yung mga naglalaki ang building dito sa Quirino Avenue, Mabini. Ayan. Ayan, sa harapan natin mga guys, ayan na yung phase 3 ng Manila Bay. At naglalakad lang dito si Papa Lon. Ayan. Ganda ng mga view rito pag naglalakad ko. Okay guys, tatawid muna ako. Ayan. Ang dami mga dahon rito nagkakalaglagan. Ayan. Ang dami mga dahon, no? Ayan, yung mga view rito na nilalakaran natin. Ang gaganda yan, mga pasahero mga guys, ayan, oh. Ang ganda ng view ng building dito mga guys, oh. Taas. Ayan yung Manila Bay, phase 3. Ngayon dito naman yung Manila Hospital. Ayan, habang naglalakad dito si Papa Lon. Dito naman, malinis naman dito. Kaya lang, ba't sarado ang kwan dito? Ang entrance. Baka nagre-renovate siguro. Ayan. Oo nga, ginagawa. Eh, yung mga higaan sa mga beds ng hospital, oh, nandito na naka-stock. Kaya pala sarado. Ginagawa. Ayan ang Manila Bay Phase 3. Ngayon tayo tatawid dyan para pumunta.
Yan mga guys, nakatawid na ako rito. Nandito na tayo sa phase 3. Ayan, yung mga motorsiklo, mga motor. Ngayon, dito naman tayo, nakapag-update naman tayo dito sa Manila Bay, dito sa phase 3. Ayan. Tignan natin dito. Ayan mga guys, wala na pala yung mga basura dito. Ayan. Napakaganda na oh. Ayan, ito na yung Manila Bay. Napakaganda. Malinis. Nagbago na, wala ka na makitang basura dito. Mahigit na rin mga 3 buwan ata yon bago tayo nakabalik dito. Ayan, August ata, hanggang August. Ayan, ito mga building oh. Ang gaganda. At narito lang tayo sa Roxas Boulevard dito sa kanto sang Quirino Avenue. Ayan mga guys. Ayan tayo maglalakad ngayon. At papunta tayo doon sa phase 2. Ayan, natakpan na rin dito. Ano? So ngayon, wala namang gaanong namamasyal dito. Dito tayo sa phase 3. Ayan. At papunta tayo sa phase 2. Ang ganda ng mga view talaga rito guys. So, kahit sabihin mo mainit, pero yung dama mo pa rin yung sariwang hangin na galing talaga sa dagat. Yan, meron mga nagbabike. Masarap maglakad dito mga guys. Oh. Tingnan nyo naman sa nilalakaran natin. Kaya lang, medyo matraffic dito ngayon. Pero hindi naman yung katulad talaga na yung sobrang traffic. Yung katamtaman, mild lang na pagka-traffic dito. Ayan. Ayan yung view ng Manila Bay. Ayan. Ang ganda ng view rito ngayon. Ayan yung mga halaman na ginupit nila kasi siguro namamatay. Saka yung iba naman, wala na kasi dati dito matataas to. Ngayon, bagong pa naman, bagong tubo. Ayan.
Papunta lang tayo sa phase 2 tapos ay uuwi din. Bukas naman tayo, pangsamantalahin naman natin yung ating walang pasok. Yan yung mga halaman mga guys, oh. Ito ngayon ng Manila Bay, ayan. Yan yung pusa. Ay mga guys, may dalawang foreigner dito. Nakatingin-tingin dito sa building. Ay mga guys, yung gumagawa doon sa taas, oh. Ayan. Yan yung gumagawa, nire-renovate yung building dito na nasunog dati, ayan, oh. Hello, good morning. Ito, naglalakad tayo guys sa phase 2. Pagkatapos natin dyan sa phase 2, uwi na naman ako. Bukas naman, babalik naman tayo sa tanghali siguro. Kasi may pasok pa ako. Ayan, oh, walang traffic, maluwag. Doon sa phase 3, kanina, dinaanan natin medyo matraffic. Pero hindi naman gaano katrapikan talaga. Ayan. Andito lang man tayo nasa phase 2. Ayan yung mga building na naglalakihan na maganda. Ayan, may mga foreigner. Ayan. Ito, naglakad-lakad si Papa Lon sa phase 2. Tapos natin yan, tatawid tayo dyan guys sa kabila at uwi na rin.
Yan, lakad tayo dito. Malinis pa rin, nandito pa rin yung mga halaman, oh. Kaya lang medyo naninilaw. Saka yung iba naman, bagong sibol pa lang, ayan, oh. Yung tinanim yung iba. At saka nalalanta yung mga dahon kasi magulang na. Ayan. Ito, dito tayo sa phase 2. Ayan. Ito yung canyon na display. Pero hindi yan ko na. Walang yan mga guys, yung baga pasyalan. Mga massage. Mga guys, oh. Kaya to, ginagawa pa rin dito. Yan. Yan pa rin yung mga dump truck. Saka backhoe, nandiyan pa rin. Kaya yung mga hinukay nila. Ngayon, babalik tayo dito. Tatawid tayo. Ayan, tatawid tayo dito para ay uuwi na ako. Kasi papasok ako. Bukas naman mga ganitong oras siguro tayo makakabalik dito. So tatawid kami dito. Tayo uuwi na. Linis ang daanan, no? Yan. Daming mga motor, ayan.
Okay.
So guys, nakatawid na tayo dito. Ayan. Walang fountain na nagkukan dito ngayon, ayan, oh. Ayan, yung Manila Bay, phase 2.
Okay guys, maraming salamat at putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. At tayo uwi na si Papa Lon. Maraming salamat sa inyo sa mga suporta nyo, sa walang sawang pag-support sa akin, sa mga hindi nag-iiwan sa akin. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!